Good morning guys. Ayan, mega mega love shoutout sa ating mga supporters dyan sa ating F B Reels. Ayan, shoutout sa ating mga kaibigan, mga followers at silent viewers sa ating YouTube channel. Mga subscriber natin sa ating YouTube channel, Unisan Pinoy O F W Vlog ang ating YouTube channel guys. Sa hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe guys. At pakibell all na rin para updated kayo sa aking mga gagawin mga upload sa YouTube. Ayan. Ang pag-uusapan natin guys kung paano ba, kung mahilig ka bang mag-upload sa iyong mga TikTok ng video, mahilig ka ba mag-upload ng mga video sa iyong Reels na galing sa TikTok. Ito na guys ang paraan para mawala ang inyong watermark galing sa TikTok. Tatanggalan natin ng watermark ang video na ina-upload mo sa TikTok at pwede mo siyang dalhin sa mga gusto mong uh, dalhan kagaya ng TikTok. Pwede mo siyang i-upload na wala na siyang watermark galing siya sa TikTok guys. In-upload mo sa TikTok, tatanggalan natin ang watermark. Kasi pag in-upload mo ang video sa TikTok, nag-upload ka sa TikTok ng video, doon ka gumawa ng video sa TikTok, may watermark, di ba? Ngayon ang gagawin natin guys, tatanggalan natin ng watermark ang inyong video na galing sa TikTok. At pwede mo na siyang i-upload sa Reels na wala na siyang watermark. Yan ang pag-uusapan natin guys sa video ito, kaya sundan nyo lang ang video na to guys. Huwag kukurap para hindi nyo makaligtaan ang mga ginagawa natin. Panoorin nyo hanggang dulo. Mula umpisa hanggang dulo guys, panoorin nyo ang video na to. At sundan nyo lang ating gagawin. Yan guys, punta na tayo sa ating TikTok. Ayan, pupunta tayo sa TikTok, mag-upload tayo, magda-download tayo ng ating video, gagawa tayo ng video. Yan guys. Mag-upload tayo ng video sa TikTok at dito natin tatanggalan ng watermark ang ating upload sa TikTok guys. Punta tayo dito sa TikTok guys, ha? Kukuha tayo sa ating video. May video tayo dito na may watermark. Ito yung mga upload ko guys na video, may watermark ito. Ngayon tatanggalan natin ng watermark ito guys. Halimbawa ito guys. Halimbawa lang ito. Ito guys, may watermark to dahil upload ko ito sa TikTok.
Ayan guys. Tatanggalan natin ng watermark ito guys. Itong dance dance ko na to. Ito may watermark guys. Ang gagawin natin guys, kapag pumunta tayo sa TikTok na in-upload natin, kukuhain natin itong link na to. Itong video na to na sumasayaw ako. Kukuhain natin itong link na to. Gagawin natin guys, itong dot na to sa gilid, nasa TikTok tayo guys ha. Itong tatlong dot, i-click natin yan guys. Yung tatlong dot. May tatlong dot dito yan. Ayan. Pag kinik mo yung tatlong dot guys, may makikita kang copy. Ito guys, copy. Ito copy. Click mo yung copy guys, tapos iwan mo na dito sa TikTok. Umalis ka na dito, lumabas ka na. Ang gagawin mo guys, pupunta ka dito sa Google Chrome mo. Ayan. Dito sa Google Chrome guys, hanapin natin yung TikTok downloader without watermark. Ayan, mag magta-type dito tayo ng ano, ng TikTok. Ayan ito guys, TikTok. Nandito na siya guys, kasi nagamit ko na ito. I-touch mo ito guys, TikTok. Ayan, hanapin mo, piliin mo ito guys, nasa taas itong S S S Tik. May nakalagay na sa taas na S S Tik. Ayan, huwag yung SnapTik ha. Itong S S Tik ang inyo pipiliin. I-click nyo yan guys. Pag-click nyo yan guys, ganito ang lalabas. May TikTok downloader siya lalabas guys. Ipipis mo dito guys yung link na kinuha natin sa TikTok kanina. Ipipis mo ganyan. Tapos ida-download mo guys. I-click mo itong download. Ayan, pag-click mo ng download, may lalabas na without matter watermark. Ang pipiliin natin itong without watermark. I-click din natin ito at yan na, magda-download na yan guys. Nagda-download na yan guys. Pag-click mo ng without watermark. Hintayin natin mag-loading matapos itong dina-download niya guys. At saka natin makikita ang dinownload natin sa ating uh, gallery. Pupunta yan automatic sa inyong gallery. At doon nyo na lang kukuhain. Tingnan natin guys ha, scroll natin pataas kung tapos na ba yung dinadownload natin. Dito yan makikita eh. Ayan, naglo-loading pa guys. Naglo-loading pa yung ating dinadownload na tinatanggalan natin ng watermark. Ayan guys, tapos na. Pagpunta niyan guys sa ating, okay na yan guys, alis ka na dyan. Pagkatapos niyan, na-download mo na guys, may check na, malalaman mo na naka-download na yan kasi may check na siya. Uh, alis ka na dyan guys. Pupunta ka sa iyong, labas ka na dyan, pupunta ka sa iyong gallery. Dahil mapapunta yan sa gallery mo. Dito yan sa gallery guys. Ah, ito na guys yung ating ginawa guys. Ito. Wala nang watermark yan. Panonoodin natin guys, wala nang watermark yan. Ayan.
Kasi galing sa TikTok yan, kung hindi natanggal ang watermark, may TikTok na lalabas yan pagkatapos. Ayan, wala na siyang watermark, diba? Ngayon, pag gusto natin i-upload sa ating Reels, halimbawa i-upload natin sa Reels natin, kiklik lang natin to para tapos i-upload natin sa Reels. O kung saan nyo gustong i-upload, sa Instagram, sa kung saan nyo pwedeng i-upload. Bali wala na siyang watermark guys, hindi nyo na makita yung watermark. Sa TikTok kayo gumamit ng pagda-download, doon kayo nag-download, pero wala na silang makikita na watermark sa inyong in-upload. Ayan, pwede mo siyang i-upload dito guys. Ini-next mo lang yan. Ayan, ayan. Tapos saka mo i-upload sa inyong Reels. O kung saan mo gustong i-upload, eh, ito na guys yung kung gusto natin i-upload to, pero hindi ko i-upload dito kasi naka-download, naka-upload na ito sa ating Reels. Pero nung in-upload natin sa Reels ito, may watermark siya. Pero ito na nga ang tinuturo ko sa inyo para matanggal ang watermark kung kayo ay mayroong mga video sa uh, what sa inyong TikTok na gusto nyong i-upload uli sa sa Reels o sa Facebook o kung saan man nyo gustong i-upload. Pag in-upload nyo siya guys, wala na siyang watermark kasi nakasave, nakasave na siya sa inyong gallery na dinala nyo sa TikTok downloader without water, watermark, kaya wala na siyang watermark guys. Ganun lang guys, kasimple. Kaya sundan nyo lang ang video na ito guys. Pwede nyo nang i-upload kung kayo ay mag-upload ng galing sa TikTok na video na hindi na makita ang inyong watermark. Ayun lang guys ang ating tutorial for today. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. Bye bye na.